Hindi ko po sinasabi na magaling ako magturo at maganda ako magturo. Dahil ang layunin ko lang ay matulungan kayo, kumbaga magbahagi ng mga natutunan ko at natuklasan ko kung paano ma-overcome ang anxiety disorder, kung paano makalaya dyan sa ganyang sitwasyon. Ngayon, yung sinasabi ko kasi na mangmang, ito kasing tao na ito, eh, nagalit siya. Kaya sinabihan ako ng ano, hindi daw maganda yung mga sinasabi ko. Eh hindi ko naman sinasabi yun na mangmang na talaga kayo. Kundi mangmang lang kayo dyan sa anxiety disorder nyo. Kaya kayo patuloy na nagdudusa. Ngayon, yung words na yun, wag nyo sana yun ikagalit. At lalong-lalo na, ah, hindi ko rin sinasabi na yun ay ikatuwa nyo. Kundi, sinasabi ko yun para kayo ay magising. Kaya nga sabi ko, no, para ma-overcome ang anxiety disorder, para makalaya sa sitwasyon na yan, ay kailangan nyo maging open-minded. Ngayon, kung sarado kasi yung isip nyo, yung sinasabi ko na mangmang, eh, ang, kalu- ang kahulugan talaga nito sa inyo ay magagalit kayo. O kung sabihan kayo ng ganun, eh, mabibwisit talaga kayo kasi sarado yung isip nyo eh. Pero yung kahulugan kasi nun, kaya sinasabi na ganun, eh, para kayo ay magising. Ipapaliwanag ko yung words na mangmang. Ganito kasi yan. Meron kasi akong nabasa, ang sabi doon ay suffering from anxiety disorder is caused by ignorance of the subject. So ngayon, uh, kumbaga yung ignorance, eh, gusto ko talagang malaman kung ano yung uh, mas malapit na kahulugan ng, kumbaga sa Tagalog, kung anong kahulugan talaga nun. Kaya nung sinearch ko, ginugol ko, yung lumabas dun is mangmang. So ibig sabihin ng mangmang sa anxiety disorder, no? Eh kaya kayo lalong nagdudusa dahil nga sa wala kayong nakukuhang impormasyon tungkol sa anxiety disorder, kaya patuloy kayo na nagdudusa. Kaya ang sinabi yun na patuloy kayo nagdudusa dahil nga sa ignorance of the subject. Yun, hindi po yun panlalait. Yun ay pagpapaliwanag para kayo ay kayo mismo ay kumilos. Kasi ang Ang impormasyon kasi, hindi mo naman yan makukuha sa isang tao lang. Kundi makukuha mo yan sa iba't ibang, uh, kumbaga, iba't ibang sitwasyon. Kagaya niyan, sinabi ko na pampagising yun. Yung siyempre, aalamin nyo kung paano yun, paano ko sinabi na pampagising, kumbaga yung magising kayo sa katotohanan. Kasi yung katotohanan naman talaga, eh, masakit yan. Pero yung katotohanan, pwedeng yan yung magligtas sa inyo kung yan ay naiintindihan nyo. Pero kung hindi nyo kasi naiintindihan, eh malamang talaga, patuloy talaga kayo magiging ignorante sa pinagdadaanan nyo. Kaya pag nagiging, pagpatuloy kayong ignorante, ibig sabihin, patuloy kayong magdudusa.